Nagbabalik ang On Assignment. Sunod-sunod na nag-viral online ang iba't ibang insidente ng pagmamaltrato at pagmamalupit sa mga alagang hayop sa buong bansa. Marami ang nagalit online dahil sa mga imaheng nasaksihan. Mulat na nga ba tayo sa mga karapatan ng ating mga alagang hayop, pati na rin ng mga buhay ilang? Paano natin mapoprotektahan ang kanilang mga karapatan, hindi lamang sa ating bansa, kundi sa buong mundo? Yan ang tinutukan ni Gab Humilde Villegas, On Assignment.
Bumabaha sa social media ang mga post ng fur parents. Mapaaso o pusa, kinagigiliwan ang mga cute na cute na upload ni Bantay sa kanyang bagong tricks o napilitan sa ipinasuot sa kanyang damit. At si Muning na papansin sa sobrang lambing. Sobra pa sa kapamilya ang turing sa mga alagang ito. Mapalad sa pagmamahal at pagkalinga ng kanilang mga tagapag-alaga o fur parent. Pero hindi lahat ng mga hayop mapalad. Kailan lang, nag-viral at laman ng balita ang mga pagmamaltrato at pagmamalupit sa mga hayop na ikinagalit ng mga netizen at nagpakulo sa dugo lalo na ng animal lovers. Ang animal pound na ito sa Dasmariñas, Cavite, sa sobrang gutom at pagpapabaya sa mga pusa, sila-sila na rin ang nagpapatayan upang mabuhay. Ang mga namatay na pusa sa kulungan, siya na rin kinain ng ibang pusa sa sobrang gutom nila. Nahagip din ng cellphone video ang isang senior citizen sa Makati City na aktong hinampas ang ulo ng naligaw na kuting. Di pa nagkasya. Tinusok pa ang mata ng pusa. Katwiran ng matanda, wala siyang masamang ginawa. Perwisyo raw ang pusa. Laman naman ng vlog ng content creators sa Polomolok sa South Cotabato ang dalawang tarsier.
Smile, baby! Smile! Smile, baby! Smile!
Ipinagmamalaki ang hawak nilang mga tarsier na kitang tila natatakot at nasasakal sa kamay nila. Nauna pa rito, nagtrending sa halos lahat ng social media platforms ang hashtag na #JusticeForKillua, ang golden retriever na marahas na pinatay sa Bato, Camarines Sur. Sapul sa CCTV footage ang paghampas ng tanod na si Anthony Solares sa asong si Killua habang sinusubukan itong tumakas. Na matandang babae ang aso kaya niya ito hinampas.
Noong March 25 ay nakapagsampa na ng kaso ang fur mom ni Killua na si Vina Arazas kasama ang Philippine Animal Welfare Society o PAWS sa Camarines Sur Provincial Prosecutor's Office. Sa kasalukuyan ay naghihintay pa rin ang PAWS ng balita tungkol sa schedule ng unang investigative hearing para rito.
Ngayon na sa prosecutor's office na siya, so tatawagin yan for investigative hearing, magkakaroon ng hearing at pag nakita ng prosecutor na mayroon probable cause for him to be charged with yung tamang mga batas na violating those laws under our complaint, magiging full-blown hearing po ito. Magiging People of the Philippines versus Solares na. So doon na po yung full-blown trial with all our evidence na ano. So baka mga 1 year pa itakbo nitong kasong ito before makakuha ng kung ano man yung justice na hinahanap po namin.
Ayon kay Jason Dalipe na isang professional dog trainer at 15 taon na sa pagsasanay sa behavior o pag-uugali ng mga aso, hindi masasabing agresibo si Killua na sinasabing nakalabas mula sa kanilang bahay.
Sa tingin ko, yung aso kulang siya sa socialization, sa exposure, sa exercise. Pero yung nakita ko yung expression ng aso, nagwiwiggle yung buntot niya, feeling ko gusto niya lang makipaglaro dun sa linapitan niyang tao. Pero syempre, hindi naman kasi po lahat ng tao is alam po yung ganun situation. Syempre, lalo na big dog si Killua, kahit golden retriever siya, big dog siya, yung mindset ng mga tao, baka mangagat kahit na gusto lang makipaglaro.
Ayon sa Animal Health and Welfare Division ng Bureau of Animal Industry, para sa kanila, malaking hamon pa sa ngayon ang pagpapatupad sa bansa ng Republic Act 8485 o ang Animal Welfare Act. At hindi pa lahat mulat sa umiiral na batas.
Despite the law being 26 years old, hindi lahat ng tao or hindi ganong karaming tao ang aware na merong batas against animal welfare, against animal cruelty, maltreatment, and neglect. So yun yung pinakamalaking challenge namin ngayon on creating awareness sa Animal Welfare Act.
Upang maipatupad ng maayos ang batas, nakikipag-ugnayan din ang BAI sa regional offices nito at sa mga local government unit, katuwang din ang mga city veterinarian, gayon din ang non-government organizations.
Sila na yung nagvo-volunteer to assist us with the implementation. So unang-una na dyan, andyan ang Philippine Animal Welfare Society, being an institutional member ng Committee on Animal Welfare. Tinutulungan nila kami para mag-create ng awareness and also if merong mga legal cases na kailangang i-file. So may mga hinahandle si Philippine Animal Welfare Society or si PAWS. And then marami pang ibang NGO sa tumutulong.
Kung tutuusin, sabi ni Ana Cabrera, Executive Director ng PAWS, Imbes na mabawasan, nadagdagan pa ang kaso ng animal cruelty sa bansa, kahit pa naging ganap na batas na ang Animal Welfare Act noong 1998. Isang dahilan rin, marami na ang nagsusumbong at desididong sampahan ng reklamo ang mga lumalabag sa batas.
Maraming hindi alam na merong batas. So, minsan nagagalit sila sa tao. Gagawin nila, imbes na saktan yung tao, sasaktan yung hayop nung tao. Dahil alam nila masakit to for animal lovers if ever. Tas akala nila, pag sinaktan nila yung hayop, walang consequence. Pero actually, may legal consequence.
Batay sa obserbasyon ng PAWS, karaniwang nasa loob ng kultura ng karahasan ang mga animal offender na nakakasuhan nila.
Pag tinitignan namin yung mga animal offenders na kinakasuhan namin, nakikita namin meron ding culture of violence mismo sa pamilya nila. Meron silang, they're usually the neighborhood troublemakers, sila yung mga, ay oo, lagi pong nanggugulo yan eh. Laging napapablatter sa barangay dahil either nagbubugbog, nagwawala, wife beater, minsan sila. So, makikita nyo agad na connected ang animal cruelty sa interpersonal violence. Kaya nga mahalaga itong Animal Welfare Act in terms of preventing violence in our society.
6 hanggang 10 report ang natatanggap ng PAWS kada linggo. Pero sa loob ng isang taon, 7 hanggang 10 lang na kaso ang kanilang naisasampa sa korte. At hindi lahat ng report na kanilang natatanggap ay viral.
Hindi lahat ng viral ay nakakasuhan. Not because hindi namin gustong kasuhan. Not because mahina batas or whatever. It's because yung mga tao na nakasaksi, they don't want to file. So we are urging everyone who may have witnessed animal cruelty, anyone who has personal knowledge about animal cruelty, you have to do those affidavits.
Ang Bureau of Animal Industry naman, nakatatanggap ng 1 hanggang 2 report ng animal cruelty kada linggo.
So, marami kaming nakukuhang complaints. Mostly, we process or we receive them via email. Kasi of course, we want documented siya, written siya, para meron kaming pinangahawakan.
Paalala ng BAI at PAWS, oras na makakita ng anumang pang-aabuso sa hayop, agad itong itawag sa otoridad.
Pag ongoing yung krimen, halimbawa may nagkakatay ng aso right now, una nilang wini-whip out cellphone nila, magvi-video sila. Which is okay, pero sana sabihan mo naman yung kasama mo sa bahay or sino man kasama mo na pakitawag yung pulis. Kasi pag tinawagan mo yung pulis at nakarating agad yung pulis when the crime is ongoing, pwede na agad maaresto yung mga tao.
Mostly kasi pag ganyan, since it's a law, sinasabi namin na pwede na silang dumiretso sa police.
Kasi the law also provides for penal sanctions. So ibig sabihin, pag halimbawang si complainant, meron siyang capability mag-file ng case, ng kaso sa korte, pwede actually yun kulong or fine.
Susunod sa On Assignment.
Very important na pagkakapon ng alagang hayop. Pag kinapo natin sila, ito, spay sa babaeng aso at pusa, neuter sa lalaking aso o pusa, at least napipigil ang pagdami ng populasyon.
Naging usapin na rin ang isyu sa rabies, lalo na sa mga hayop na gala. Sa kaso ni Killua na sinasabing isang alagang aso, lumabas sa resulta ng necropsy ng bai sa Golden Retriever, positibo ito sa rabies. Nananawagan naman ang PAWS na ipaimbestiga ang kalapit na slaughterhouse na umano'y katayan ng aso.
At sa kaso pa nito ni Solares, dinala niya yung aso nung napatay niya na. Dinala niya dun sa known na slaughterhouse ng dogs. Tapos katabi niya lutuan. Diba? So kung ikaw hindi ka mangangatay talaga, pag ikaw ba nakapatay ng aso na nangangagat, dadalhin mo tabi ng lutuan?
Payo ng otoridad, kung may makasalubong na aso't pusang gala na hinihinalang may rabies, agad itawag sa animal control ng inyong lugar. Sa ilalim ng Anti-Rabies Act, obligado ang mga pet owner na pabakunahan ang kanilang mga alagang hayop at panatilihin ito sa loob ng bahay. Trabaho naman ng mga tauhan ng animal control ng bawat local government unit ang manghuli ng mga stray animal.
Kasi ang City Pound, they are trained and equipped to catch a dog. In fact, kung suspected na may rabies, nakalagay sa Bureau of Animal Industry Manual. Saka, it consistent ito with the World Health Organization rules, ha, na kapag stray dog suspected na merong rabies, what you should do is call the animal control. Sila yung magkukuha. Tapos the animal will be put under observation for 14 days. Pag namatay yung animal within the 14-day period, that's how we can confirm the rabies. Kukunin yung ulo, ipapatest. Ngayon, kapag malaki ang suspicion na may rabies yung aso, pwede ring i-put down ng licensed vet yung aso. Ang ibig sabihin ng put down is to humanely euthanize. So, i-injectionan na alam to ng vet how to handle a rabid dog kasi nga vet sila eh, no? So, alam nila yon.
Malaking problema ang pagkakaroon ng mga stray animal sa bansa ayon sa PAWS. Hindi lamang ito isang problema ng animal welfare, maituturing rin itong public health concern.
That's where your city pound comes in. Hindi kalaban ng city pound. Ang inaano ng city pound is yun na nga, safety.
Ayon pa sa PAWS, maituturing rin na paglabag sa Animal Welfare Act ang pag-abandona sa mga alagang hayop na nakadaragdag sa pagdami ng mga stray animal.
Ipinaliwanag din ni Cabrera na may pre-exposure shots at tamang kasanayan ang mga nanguhuli o nagre-rescue sa mga stray animals. Batay sa datos ng BAI, 15 lang ang bilang ng mga animal pound sa bansa ang rehistrado sa kanilang tanggapan. Habang tatlong animal shelters naman ang pinapatakbo ng mga NGO ang rehistrado sa BAI. Sa pag-secure ng clearance mula sa BAI, kinakailangan maisumite ang lahat ng mga kinakailangan dokumento bago payagang makapag-operate ang anumang uri ng animal facility na may buhay na hayop.
SEC or DTI, tapos syempre dapat may vet. Kasi we want to make sure that the animals in that facility are given the veterinary medical care they require and they need. So, dapat merong rehistradong, lisensyadong veterinary yung facility. Hindi naman kailangang employed, pwedeng MOA lang na consultant siya dun sa facility na yon. So, aside from that, dapat din merong ECC from ECC or CNC from DENR. Kasi yung issue ng mga poultry farms natin eh. Yes, lalo yung mga ruminant farms, mga poultry farms. So, kailangan may ECC or CNC, whichever is applicable. Dapat din naka-attend ng webinar on animal welfare na conducted by BAI or yung mga regional field offices namin.
Para sa PAWS, mahalaga rin ang pagkakapon sa mga alagang hayop.
Very important na pagkakapon ng alagang hayop. Pag kinapon natin sila, ito, spay sa babaeng aso at pusa, neuter sa lalaking aso o pusa. Ito ay ginagawa ng lisensyadong veterinaryo under general anesthesia. At pag nagawa to, hindi na po mabubuntis or bubuntisin yung ibang mga hayop, di na sila manganganak. So, at least napapigil ang pagdami ng populasyon. Kasi pag hindi nyo kinapon, nakakadagdag sa pet overpopulation. Tapos lahat pa ng sakit nagmumula talaga sa reproductive organs.
Nagiging mas malusog ang alagang aso o pusa kapag sila ay kinakapon. Napapahaba rin ang buhay ng mga alaga nating hayop.
Kapon ang solusyon. Yan ang lagi naming sinasabi sa mga tao. Kaya lang, I think mababaw pa yung pagiging animal lover ng iba. Sasabihin nila, uy, marami akong dogs, animal lover ako. Pero hindi nila alam tungkol sa kapon. Hindi alam sa rabies. Di ba? So, kulang sa impormasyon. So, ang laging sinasabi ng PAWS, magpakapon, magpabakuna against rabies, huwag pabayaang gumala ang aso sa labas. Alam mo, yun lang tatlong yun, tandaan ng bawat pet owner, malaki na ang magiging tulong sa animal welfare sa Pilipinas.
Karaniwang umaabot sa 5,000 hanggang 12,000 piso ang halaga ng pagpapakapon ng alagang hayop sa mga regular na veterinaryo. Nag-aalok naman ng low-cost kapon ang mga non-government organizations tulad ng PAWS.
Paalala ng PAWS, may kaakibat na responsibilidad ang pag-aalaga ng hayop.
Kuha ka ng aso, pag can afford ka na bumili ng ganong kamahal, dapat afford mo din yung regular vet. Dapat afford mo din yung regular na pagpapakapon.
Kinakailangan rin na may sapat na kaalaman ang bawat pet owner kung paano didisiplinahin ang kanilang fur babies.
Siguro po yung pinaka-base way pagka hindi po nila afford na magpa-train ng aso po nila sa mga professional dog trainer, ang pinaka-the best niyan, yung ma-socialize nila yung aso nila. Tapos ma-expose. Yun po talaga yung pinaka-importante. At the same time, ma-exercise. Kailangan po talaga may time sila sa aso nila.
Kung magkakaroon man ng pagbabago upang mapalakas ang pagpapatupad ng Animal Welfare Act, nais ng BAI na magkaroon ng isang partikular na opisina na tututok sa pagpapatupad at pondo para sa awareness campaign ng batas.
Unang-una na yung specific na office or unit, division, fixed office with plantilla personnel para sana sa Animal Welfare Unit, para merong specific personnel na tututok para sa enforcement, sa implementation, yung sa mga complaints natin pertaining to animal welfare. So, unang-una na yon. And yun nga, budget para mag-create ng awareness. Mag-create ng awareness campaigns all over the Philippines.
So, yung mga parts ng Animal Welfare Act na gusto naming mapalakas is definitely budget for the department that is tasked with implementing the law. So, sa ngayon, it's the Animal Health and Welfare Division. So, sana yung division na yon mabigyan talaga ng support. Wala tayong pet registration system na may microchip kasi sa mga advanced countries, naka-microchip. So, pag sinabing, oh, aso mo to, in-scan, hindi mo naman pwedeng sabihin, ay, hindi akin yan eh.
Para sa mga fur parent at animal lovers, walang katumbas na ligaya ang hatid ng ating mga alagang hayop. Pero may katumbas na responsibilidad ang maging magulang sa mga alagang hayop na dapat napakatandaan. Pero may mga hayop ding pinagkaitan ng pagkalinga ang nasa labas ng ating mga tahanan at sila ang mas nakatatanggap ng mga kalupitan. Alaga man o hindi, lahat ng mga hayop ay dapat tumanggap ng wasto at makataong pagtrato sa pangangalaga ng mamamayan sa ating bansa. Gab Humilde Villegas, On Assignment.
The Animal Welfare Act of 1998, ito ang batas na nilikha upang maprotektahan at mapangalagaan ang mga hayop sa ating bansa. Dahil tulad ng tao, may karapatan din silang mabuhay at maging malaya sa paraang